Binaril ng malapitan ng isang lalaki sa Baclaran ng dahil umano sa Love Triangle. Narito unang balita ni Darlene Cay.
Pasado alas singko ng hapon noong Lunes, ganito ang sitwasyon sa Kalye Bagong Sikat, Barangay Baclaran, Parañaque City. May mga nakatambay, dumaraang tao, at mga batang naglalaro sa tabi. Maya-maya, dumating ang isang lalaking nakasuot ng sombrero, gas mask at sling bag. Matapos ang ilan pang sandali, isa pang lalaki na nakasuot ng pulang t-shirt ang dumating. Susundan siya ng nakasombrerong lalaki. Nang makalapit ng nakasombrerong lalaki, bubunot siya ng baril mula sa kanyang bag. Sa kanya malapitang babarilin ang biktima. Tatlong beses binaril ng salarin sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima, tsaka siya mabilis na tatakas. Ang biktima, susubukan pang tumayo at maglakad. Isinugod siya sa ospital pero agad ding binawian ng buhay. Kinilala ang biktima na si Roel